Kumusta po ang ginagawang paghahanda at ano po ang mga pagpaplano na ngayon ng OWWA para po sa ating mga kababayan Pinoy na sa Israel?
For the moment, ano, ang ating pong koordinasyon with the Department of Foreign Affairs at DMW, tuloy-tuloy po tayo nagko-coordinate at ang mga tao po natin diyan sa Israel, ang ating po mga welfare officers at labor attachés, nakabantay po sila mabuti at ang pati po ang gobyerno ng Israel ay ating pong nakakapanayam at nakakatrabaho at ang ilan na po sa ating mga kababayan ay sila na po ang nag-e-extract at inilalagay sa mga safe na lugar.
Opo. Mayroon na po ba kayong plano kung kailan sisimulan ang repatriation or yung paglilikas ng ating pong mga kababayan doon?
Again, ang repatriation, as I have been always saying, is this is upon the request of our kababayans and ito ay kailangan ng full clearance pagdating doon sa Israel.
Oo.
Dahil alam niyo naman, ang palitan ng putukan ay matindi.
Opo.
Eh, hindi naman po tayo kaagad. Eh, baka ho mas lalong malagay sa alanganin yung mga kababayan natin kung yan po ang una natin gagawing hakbang.
Ayun na nga.
Oo.
Lahat po ito nakaplano at I'd like to assure you that we have sufficient funds to address any request for repatriation.